Yun, what's up, what's up sa inyo mga Beshiwap. So ako nga pala si ZhierNel, aka Beshiwap, dating O F W sa South Korea at ngayon na pinili maging entrepreneur. Pinasok ko yung mundo ng pagiging entrepreneur dahil naniniwala ako na ang buhay entrepreneur ang pag-asa ng bayan, pag-asa ng Pilipinas, yun. So ngayon, samahan niyo ako sa aking mundo na pinasok at sana suportahan niyo ako dahil malayo, malayo-layo pa ang ating lalakbayin papunta sa ating pangarap. Let's go! So ayan mga Beshiwap, ito yung ating bahay na nabili dati noon. Subdivision to, kaya ang medyo ang disadvantage eh ayan, papagawa natin. Tingnan ko. Ayan. Ito, bali papataasan to ng konti. Pero first floor pa din. Bala ko sana noon, papa second floor ko, kaya lang ah, uh, ayan, hanggang dito lang. Papa second floor ko sana, kaya lang eh sayang ang ano, second floor di rin magagamit. So ka, mala, mala, malaki din naman to, kaya first floor na lang. First floor na lang. Ayan, kapitbahay namin. Ayan. So ito ay nabili ko nung hindi pa ako nagko-Korea. Wala pa sa plano ko yung pagko-Korea noon. At natapos ko sa yung bayarin nung nasa Korea na ako. Ngayon, papagawa natin, gawin natin computer shop. Kasi matagal din na bakante itong bahay na to eh. Tagal hindi kumikita. Ito na kami bumili ng ano, materyales. Papa.
Meron ditong fifteen minutes, eighteen minutes, thirty minutes, one hour, tsaka thank you. Ibig sabihin ng thank you, edi wala, ha? O, game.
Scam yun. Ilan thank you?
Sino mga apat?
<laughs> Scam yun.
Oh, ito ba muna unahin ko?
Ito sa one, number one.
Ito lang.
Ayan na, binabalasan na. One hour!
Ah, one hour!
<laughs> Bueno mano!
Ilang one hour yun?
Ang dami siya nilagay yung one hour.
Napakaswerte mo. Ah! Ayan na, ayan na! Thank you!
Ano, ano?
<laughs> Thank you! Oh, sige.
Lagyan mo ng consolation. Isa pa.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa.
Pag ito, thank you ulit. Ito talaga thank you na, ha?
Ay, check.
Oh.
Meron pa pala tayo second chance eh.
Second chance.
Second chance. Sige, mabait.
Pag thank you ang nakuha.
Mabait. Thank
Oh, ayan.
thirty minutes!
thirty minutes!
Oh, one hour, thirty minutes. Oh.
Ito na. Wait.
Oh, ikaw din, ikaw din, M J. Ano ba yan? Tawag mo? Ano tawag mo?
Medyo ako.
Mojako. Ito si Doraemon. Oh, dali.
<laughs>
Oh, Mojako. Doraemon. thirty minutes din! Naka, napaka...
Na, parang ako kinakabahan, thank you eh.
Parang kinakabahan. Sige, huli natin si Potpot.
Thank you.
Parapol muna si Missus
Oh. Nakaw, thank you. <laughs> Thank you.
Mama, nasa tayo, Achil.
Oh, isa pa, isa pa, Achil.
Second chance.
Oh, sige, tatagalin ko muna. Oh, sige. Lima naman yan eh. Limang thank you.
Nagganto.
Nakaw, thank you na naman. Nakikita ko na. Oy, binatagalan.
Ayan na!
Ay,
<laughs> Naka one hour to.
one hour. Oh, eto na, eto na.
Tapos sa akin, one minute. Walang one minute dyan.
Wala namang one minute.
Wala.
Ano, fifteen minutes.
fifteen minutes.
fifteen minutes pinakamababa.
Lowest. Tapos thank you akin, no.
Paano tumalog?
Kinakabahan na yan. <laughs>
Ayan na, ayan na.
Buksan agad.
Thank you, thank you. Ah, fifteen minutes.
fifteen, no.
<laughs> Sige, ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo.
Ha, fifteen lang.
Oh.
Okay na yan. Thank you na naman yan eh.
Hindi, ulitin mo.
Kasama pag ano.
Oo. Pag, pag, pag thank you yan, edi fifteen minutes talaga.
Oh, fifteen minutes talaga.
Wala.
Oh.
Napakamalas mo naman sa fifteen minutes.
One hour kami natin lang.
Madami daw kasi siyang pera. Siya yung nagpapalit ng five hundred, no?
Ate, paano to laro eh?
Grabe, <laughs> five hundred.
Eto na.
Grabe. Lo. Apat.
Naka na.
Oh, thirty minutes.
Di ba fifteen ang isa?
Oh, yan.
Ay, dalawa.
Yan, okay na.
Ayan. Eto, malabay tapos na.
Sakto, mga one minute na lang, oh.
Malabay tapos na to.
Swerte mo, M J.
Oh, fifteen <laughs> minutes.
fifteen minutes eh.
Ha, limang piso lang.
Yung isa, one hour. two, three,
Naka na.
Ano?
Sabihin mo salamat, Shopee.
four.
Sabihin mo salamat, Beshi Wap.
Loob.
Totoo!
Oh, nakakaingat yo, yung! Tingnan mo, napakasarap yung!
<laughs>
Ay.
Napakahaba ng oras na ito.
Dagdagan mo yung isa.
Sa susunod.
Dagdagan mo yung number four.
Napakaliit.
Sa susunod, ano, kailan ba ulit ako magpapabunot? Magpapabunot ulit ako.
No, no.
Tal, tayo nga na.
Ayan, si Aling Maliit.
Ay, sa susunod.
Anong oras to?
Nak, tama na yan.
Ano? Ano, sa susunod, pag nandun na yung computer shop, ano na?
Puro ka Roblox eh. Tama nakaluhod. Ay, baka mahulog ka.
Tournament na. Malay na to tournament natin?
Ayan.
Roblox, ano?
Ah, di ko alam kung may kaya ng tournament sa Roblox. Meron bang tournament doon?
Ano ba tinutournament ko?
Napakaliit!
S F?
Barilan?
Renan.
S F na lang, S F.
Ayun nga, S F, S F.
S F na lang, S F.
S F yun, S F pwede.
O, sige. S F na, ang tawag dito?
Bull.
Junior Division at saka ano?
Aling Maliit, Aling Maliit.
Pagkain.
Ito yung ating server na ginawa.
Makakawa naman si Kuya.
Pakasarap paglaro!